Eh kayo may mga muscle naman na. Kaya niyong bumuhat ng bata, no? Kaya niyong tumulong sa kapwa. Kaya niyong tulungan ang lolo at lola ninyo pag may aberya. I believe in you. You can do it. Now, you will receive certain tools that may, that may save lives or may, that you may help an injured person or classmates. So, mahilig naman kayo mag-internet. You go online. Then, make use of that, that data that you have on how to maximize the possibility of our tools that will be given to all high school students, K to twelve, under public school in the city of Manila. Dito magsisimula sa Tondo High School all the way hanggang sa buong Maynila. Lahat ba kayo gagraduate? Uy! Mga chinacharot nyo lang ako.
Yung Ponce, yes!
Gagraduate kayo?
Yung Ponce?
Dapat lang. Ha? Okay. Mare, mare ha, mare. Hindi ko alam. Baka sa inyo, yung iba may kinakaharap na pagsubok. Hindi ko alam. I don't wanna guess uh, kung sino man sa inyo. Pero baka lang, baka may nakikinig dyan, left and right, sa harap, sa taas, baka may kinakaharap kayong pagsubok. Una, maaaring mahirap ang buhay. Pangalawa, baka na-busted din kayo. Taas ang kamay na na-busted na. Oh, at least hindi ako nag-iisa. Ba't parang babae yun na-busted? Okay. Mga kabataang Maynila, okay lang yon. Pag binasted ka, hanap ka ng iba. Move on.
Tama, Kian!
Sabihin mo lang, next. Next lang. Oh. Eh, pero, kidding aside, kidding aside, it's a good feeling to have a crush.
May crush ba kayo? Turo mo nga sa akin. Wala kayong crush? Okay, okay. Boys! Taas ang kamay ng boys. Boys! O, tingin sa kanan. Maganda ka. Tingin sa kaliwa. O, sabay-sabay. Maganda ka. O, see? But anyway, guys, on a serious note, on a serious note, truly, I'm happy to see you. But I'm here for a serious thing. Ingatan nyo para lagi tayong handa yung makukuha nyo. Ayon,
Oo, huwag kayo maingay.
ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, there will be casualty. So it's inevitable. But to limit, to limit the possibility, oy, recess na. Kaya, kaya na. To limit, to limit the possibility, we have to come prepared. Be ready, be aware. Okay? Mag-iingat kayo. Mag-aral kayo mabuti. Don't give up. If I give up, if my teacher gave up, when I'm about to give up, malamang hindi ako graduate ng Tondo High. But one day, sinundo ko ng mga kaklase ko, napuntahan ako ni Miss Bautista sa bahay para bumalik. Dahil ang feeling ko, wala nang chance. But my teachers believe in me. My classmate believe in me. Awa ng Diyos, nagtapos ako sa Tondo High School.
Sinong gusto mag-Harvard? Sinong gusto mag-Harvard? It is not impossible. Bakit? Eh, nangyari sa akin, di pwede rin mangyari sa inyo. Tama ba? Chill-chill lang. Steady lang tayo. Cruising. Cruising. Maglayag. Maglayag. Focus and dream. Continue to dream. Dreams will light up your roads. At naniniwala ko, kay awa ang Diyos, mapagtatagumpayan natin to. So muli, sa inyong lahat, at ito ang ating uh, minamahal na Vice Mayor. May asim pa. So, continue to cruise, focus, get out of the noise, get out of toxic people. Then, tuloy, tuloy lang. Always way forward. Always forward. So muli, Tondo High School, I'm proud of you. Meron ba pwede maging konsehal dito? Sino gusto maging mayor? Again, uulitin ko. It is not impossible. It happened to me. It can happen to you. To you. And to you. And to all of you. Okay? So mag-iingat kayo at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you. See you. Uh, palakpakan natin ang ating Vice Mayor, Chi Atienza.
Magandang umaga, mga bata! Bibilisan ko lang to para maibigay na sa inyo ang kits. Pero alam niyo, nakakatuwa lang malaman na dito sa Maynila, buhay na buhay ang ating gobyerno. At dahil po yan sa ating napakagaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Kaya mag-iingat kayo at maghahanda kayo. At kung mangyari man ang the big one sa atin dito, at least alam nyo na ang ating alkalde, naisip kayo, kaya proteksyonan ang inyong mga sarili. Maraming salamat po.